Audio Jungle.
Magandang magandang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Ayan, ingay naman dito. Ano ko po yung tanim namin sa inyo. Ito na po yung update. Ayan, may bunga na po yung okra. Nakaraan po, yan ay maliit pa. Ayan. Meron na po siyang bunga, tapos may isang maliit. Kaya may bulaklak. Medyo lumalago-lago na ulit yung malunggay. Yung papaya, yung talbos ng kamote. Ayan po yung talong. Ayan. Madami na po nakuha yan. Mahigit pang 2 kilo. Sa dalawang puno na yan. Ayan po. Ayan. Tapos yung upo, ayan, may malaki na, may pitasin na po ulit tayo. Ayan. Tapos yun, meron pa rin isa. Ayan. Tapos ito. Ang malungkot lang, itong isang puno to, ano nangyari dito? Bakit ganyan yun? Mamatay yung ano niya, parang biglang nagkasakit. Mukhang mamamatay yung isang punong talong na yan. Pag namatay yan, papalitan ko na lang ng sili. Ayan, ito sili labuyo. Bunga na rin po yan, oh. Sili labuyo. Nakaraan, bulaklak lang to. Yan, oh. Kasi ito yung native na ano, labuyo. Yan po, yung native na labuyo yan. Ayan. Ayan. Ang liit ng bunga. Hindi masyadong makita. Tapos yan yung ano, yung Taiwan na sili. Nahinog na po yung iba. Ito na po yung nakaraan, napihit lang yung ano niya kasi mahakay na siya. Hindi na maganda yung ano ng paso niya. Ayan po. Kaya, pero ang dami na po ng bunga niya, lalaki na. Yung hinog niya, binhi na lang po yan. Ito. May binhiin. Ayan. Ang dami ng bunga na. Napakamahal po ng sili dito. Pag bumili ka sa ano, sa nagtitinda sa mga vendors, mga gilid-gilid, merong ano po, 5 piso lang isa. Merong 2.5. Yan o, dami na, lalaki. Kung nakaswerte ka, meron 2.5. Kaya lang, madalas talaga, pare-parehas naman sila. Mahal talaga sili kahit naman po sa Balintawak. Nung nakaraan, nakasama ko sa pamimili ko sa misis ko talaga medyo ano na yung presyo ng ano, yan, may kalamansi na po nangyari. Kalamansi. Ayan po muna ang ating Ang ating pong video ay hanggang dito lang po muna. Ayan. Masilaw lang ano, sikat ng araw. Maagap po kasi. Kaya ganun. Pero nagkaganon na itong sili natin malalaki, yung bell pepper. Ano, nawala yung bunga niya. Parang hindi nagtuloy. Ay, may bulaklak naman po. Kasi parang naglalagas eh. Mamaya siguro ng hapon eh, abunuhan uli natin to para yung mga ano niya, magtuloy uli ng bunga. Eh, may mga maliliit pa po kasi siya pahabol na, no? Tapos may mga bulaklak. Abunuhan uli natin yan para tumuloy yung talbos. At pag talbos niya, kasunod uli po bulaklak. Bunga uli yan. Ganyan po ang ano ng sili. Basta naalagaan ng maayos. Alaga lang po para bigyan ka rin ng maraming bunga. At tulad niya, ang bunga niya. Yan. Tapos yung kalamansi ko, kasi kailangan na rin po yung kalamansi. Sige po, hanggang dito lang po muna. Maraming maraming salamat po. Kung nagustuhan niyo ang aking video, pakishare na rin po. At sa mga bago nating subscriber dyan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Thank you po. Hanggang dito lang po muna. Salamat po.